Pag meron kang broccoli, hindi mo alam kung anong gagawin mo. Pwes eto, ituturo ko sa iyo. Napakadaling recipe na sigurado magugustuhan pati ng mga anak mo. Ano, gusto mo na bang matuto? E di, let's get it on! Isang maliit na tangkay ng broccoli. Tinanggal na natin ang mga crown. At natira yung katawan. Hinati natin sa gitna. Huwag niyo itatapon. Pwede pa natin gamitin yan. Tanggalin lang natin yung matigas na part. Kagaya niyan. Alam niyo ba na kasing sarap ng sayote itong katawan ng broccoli? Hihiwain lang natin ito ng maliliit. Yung iba kasi ay tinatapon na ito, hindi nila alam na pwede pang kainin. Sa isang pot ay maglagay tayo ng butter. Tunawin at pagkatapos ay maglagay tayo ng sibuyas. Haluin hanggang sa maging translucent ito at isunod na natin ang garlic. At sa puntong ito ay uunahin nating igisa ito ang ating katawan ng broccoli. Mas una natin iyang palalambutin dahil ang mga crown ay mabilis lang maluto. Maglalagay na tayo dito ng harina. Pagkatapos ay ating hahalu-haluin. So makikita ninyo, eh para lang tayong gumagawa dito ng roux. Ito nga yung magpapalapot dito sa ating soup. Maglalagay na tayo ngayon ng chicken stock. Ito ay mga pinakulong buto ng manok na merong mga gulay. Kung wala kayo niyan, eh pwede na kayong gumamit ng mga cubes. Timplahan natin yan ng salt, black pepper, at garlic powder. Maglalagay na din tayo dito na isang maliit na grated carrot. At dito na nga natin ilalagay ang mga crown ng broccoli. Teka muna, ikaw, ano ba ang ginagawa mo pag meron kang broccoli sa bahay? Paki-comment mo naman dyan. Takpan at hintayin natin itong kumulo at ilalagay na natin ang fresh milk at grated cheese. Ito na nga yung magpapa-creamy dito sa ating soup. Naglagay din tayo dito ng isang maliit na red bell pepper. Tikman ninyo kung okay na sa inyo at pasado na ang lasa nito. Dahil itutuloy lang natin ang pagluto dito for at least three minutes. At pagkatapos, eh pwede na natin itong ilagay sa mangkok. Spring onion on top. Dagdag lasa din yan. Kaya kumuha ka na ng mangkok mo at sasandukan na kita. Ang sarap nito sa agahan, lalo na kung malamig ang panahon. Spring onion, toasted garlic at grated cheese. And there you have it, K N D Nation, mga kadadilicious. Ito yung ating version ng creamy broccoli soup. Isa na namang sikreto ng resto ang natuklasan ninyo. Marami pa kayong matututunan dito.